Hi guys, good evening. Kakauwi ko lang galing work. Nag-iisip ako ng uulamin ko. Ngayon, naisip ko magluto ng corn chicken. Tapos lalagyan ko ng itlog. Sarap yun. Ngayon, may nakita ko sa Facebook nung friend ko eh. Bali, pwede palang buksan ng kutsara ang delata. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano. Share ko rin. Tapos, pwede nyo rin i-share sa mga kaibigan nyo para makita din nila kung paano. Ngayon, paano nga ba ito gawin? Ganito lang yan. Diba, kumuha kayo ng isang kutsara. Malinis yan o hindi, okay lang. Tapos, yung delata niya, diba? Ngayon, kahit ano, ito, pwede nyo gamitin. Pero mas prefer ko kasi itong gamitin, itong mas malapad. Nakita nyo itong nasa ibabaw ng delata, di ba? Pwede nyo pangkawit ngayon to.
Huh?
Ayan. Madali lang siya. Ayun, oh. Nakita nyo guys. Umangat, di ba? Ngayon, pag umangat na, pwede nyo na siyang palawitin.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Di ba? Ang galing, no? Kaya siya, di ba? Oo. Pwede nyo rin i-share sa mga kaibigan nyo. Pwede palang magamit yung kutsara sa pagbukas ng delata. Ngayon, lagyan nyo ng itlog. Sa susunod, tuturuan ko ngayon kayo kung paano magbati ng itlog gamit ang tinidor. Okay guys, magluluto pa ako. Share nyo na lang para ma-inform din yung mga friends nyo. Okay guys, bye-bye!
Diba? Nakakaputang.